Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig to, pangungulekta ho ng barya, kaya ho tayo nandito at sinisiling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang hapon po sa aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa aking mga subscriber. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dyan at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, sinisiling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po. Hihingi lang po sana ako ng pabor, baka pwedeng makisuyo. Ayan. At maluwag naman po ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Thank you so much din po sa nanonood doon sa aking F B page. Ayan, Samuel Soriano, yung mga nakapalo sa akin. Thank you so much din po dyan. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng Pilipinas. two pesos po. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki, nakaharap po sa kaliwang bahagi, hindi ng kanyang pangalan. Siya po ay si Andres Bonifacio, ang dakila nating bayani, and then mint mark in the nineteen eighty-four in the Republika ng Pilipinas. Pag-ikot po natin, makikita ho natin ang isang nyog at two pesos po. Ang scientific name po niyan, ayan po, Cocos nucifera. Large type po ito, mayroon pong small type ito. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type, standard circulation coins, years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito, two pesos po. Large type po. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong twelve grams. May haba po itong thirty-one millimeter. May kapal po naman itong two point two millimeter. Hugis po, diagonal, ten-sided po. Orientation niya, medal alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N three seven five zero. Reference number K M two two four four. Ayan. Ito pong year nineteen eighty-four, ito po ay thirty-five percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating Bangko Sentral nito, ito po ay one hundred twenty-one million one hundred eleven thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine twenty-two, very fine twenty-two, extra fine twenty-two, almost uncirculated twenty-six, uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng sixty-one pesos. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang pamantayang presyo doon sa ating mga platform. Ayan. Doon sa ebay dot com may nakita ho tayo rion na rare coins daw ito. Binebenta nyo po ng one thousand three hundred twenty-eight.
pesos. Meron din nagsabi doon na rare coins din na binebenta niya po ng twenty-two dollars. Meron naman tayong nakita doon na nagbebenta nito ng twenty-three point nine nine dollars. Sa Carousell P H naman po tayo dumako. Sa Carousell P H po, two pieces na nineteen eighty-four, binebenta niya po ng one thousand pesos. Meron din tayong nakita doon na nineteen eighty-four hanggang nineteen eighty-five, binebenta niya po two, two pieces coins lang. Ayan. nineteen eighty-four at saka nineteen eighty-five, binebenta niya po ng three thousand pesos. Meron din tayong nakita doon na six hundred pesos. And then yung pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng three hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.